Good morning guys. Punta muna kami ng Colon guys. Punta muna kami ng pares ko sa Colon guys. Maghahanap lang ako ng technician ng cellphone guys. Wala pang pambili cellphone, kaya pagawa ko lang muna yung sirang cellphone ko guys. Saan ba yung sinakyan natin doon?
Saan ba? Sa, magsakay tayo?
Lakad lang ba yun?
Lakad lang. Wala naman si R B.
Umaraw ng gusto guys, mainit. Tara, labang tayo, tawid tayo Pel. Lakad-lakad lang kami guys. Dito na kami sa may highway guys.
Traffic guys. Traffic sa N. Bacalso guys. N. Bacalso Avenue. Tapat ng City Mall. Tara Pel, tawid tayo Pel. Traffic mga guys. Yan ang City Mall dito guys. City Mall at saka yung A-Mall, magkatabi lang yan sila guys. Ayan o, nata-traffic. Hanggang dulo, hanggang stoplight guys. Tatawid kami guys. Tara Pel. Tara Pel. Nakatawid na kami guys. Dito na kami sa may City Mall. Ayan na guys, City Mall oh. Dito na kami sa may City Mall. Okay guys, thank you for viewing.